Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibit Tumagi, D J Music Weapon, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean K. Ferres. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat mga idol at lagi tayong mag-iingat. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Botyok kay Burdog. Nabawi na natin ang bayan na ito, Manong Burdog. Anong bayan na naman ang ating isusunod? Ang sagot naman ng pinuno ng mga mangangatay. Isusunod natin ang bayan ng Labrador, Dudong Botyok. Ang bayan na kinaroroonan ng kaharian ng mga batibat. Kailangan natin na mabawi iyon at nang makabalik na ang hari doon sa kanyang kaharian. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, napag-alaman na ng mga engkantong Karagwa ang kanilang ginawa. Kaya naglunsad agad ang mga ito ng counter na pag-atake. Lahat ng mga engkantong Karagwa at mga pulang agta sa mundong iyon, nagsama-sama na ang mga ito at nagmamartsa papunta sa bayan ng Nimik. Libo-libong mga engkantong Karagwa ang papunta na ngayon sa kinaroroonan nila ni Botyok. Napag-alaman din kasi ng mga engkantong Karagwa na may mga ibang uri ng mga engkanto ang tumulong sa mga engkantong batibat. At kabilang na din sa mga ito ang mga tao. Sa galit ng mga Karagwa, nais na ipakita nila sa buong lupalop na sila ang pinakamalakas at balak nilang gagawing halimbawa ang mga grupo na umatake doon sa bayan ng Nimik. Gusto ng namumuno ng mga engkantong Karagwa na pulbusin ang mga ito, kasama na rin ang mga batibat.
Agad na nag-utos itong si Tatay Kuri sa ilan sa kanyang mga tauhan na abisuhan ang grupo nila ni Haring Amostri na maaari na silang bumaba at habang nagpaplano sila sa gagawing pag-atake doon sa bayan ng Labrador, dito na muna sila sa bayan ng Nimik pansamantalang magkukubli. Ngunit sa kasagsagan ng mga paglalakbay ng mga tauhan nitong si Tatay Kuri doon sa kagubatan papunta sana doon sa bukirin ng Alimpuyo, agad na nasipat ng mga engkantong batibat ang kawan at pangkat ng mga engkantong Karagwa na papunta na doon sa bayan ng Nimik. Kasama na din ng mga ito ang mga kasabwat na mga pulang agta. Sa nakita ng mga batibat na dami ng mga kalabang nilalang, nanginginig ang kanilang katawan dahil sa takot. Ilang segundong hindi nakakilos ang mga ito. At nang makabawi na ng wisyo ang mga engkantong batibat, agad na bumalik ang dalawa sa mga ito doon sa bayan ng Nimik para ipaalam sa grupo nila ni Tatay Kuri ang paparating na dilubyo, ang tungkol sa gagawing pag-atake ng mga engkantong Karagwa sa bayan na iyon. Habang ang tatlo naman sa mga ito ay muling nagpapatuloy papunta doon sa bundok ng Alimpuyo para iparating doon sa kanilang hari ang utos ni Tatay Kuri. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, gulat na gulat pa nga itong si Tatay Kuri nang makitang napasagsag pabalik ang dalawa sa kanyang inutusan. Wala namang inaksayang sandali ang dalawang batibat. Agad na sinabi ng mga ito kay Tatay Kuri ang tungkol sa paparating na libo-libong mga karagwa. Napamaang muna ng ilang segundo ang albularyo at pagkatapos agad itong nangamba at naalarma. Libo-libong mga karagwa ang papunta ngayon sa bayan na ito at kasama pa ang mga pulang agta. Ano ang kanilang magiging laban at magagawa sa dami ng bilang ng mga kalaban na iyon? Ngunit gayon pa man, hindi pwedeng mapanghinaan ng loob ang kanilang grupo. Agad na kinakausap nitong si Tatay Kuri itong si Butchok at humihingi ng payo ang matandang albularyo doon sa bata tungkol sa mga dapat nilang gagawin. Ngunit itong si Butchok walang bahid na pangamba sa mukha ng bata na parang inaasahan na nitong si Butchok na mangyayari ang mga ganitong bagay. Agad na wika nitong si Butchok na kailangan nilang humanda para sa isang labanan. Sagot naman nitong si Tatay Kuri na mabanaag mo sa muka ang pangamba dahil sa nalalapit na malawakang bakbakan.
Dodong Botyok, sa dami ng mga paparating na mga kalaban, baka sa loob lamang ng ilang mga oras, mabura na sa mundong ito ang bayan ng Nimek. Napakarami ng mga ito at kasama pa ang mga pulang agta. Sagot naman ng bata habang matalim ng tumitig ito kay Tatay Kuri. Tatay Kuri, inaasahan ko na ang mga bagay na ito. Ikaw na ang nagsabi na napakarami ang bilang ng mga engkantong karagwa. Hindi natin pwedeng ipakita sa ating mga nasasakupan na tayong mga namumuno ay nagpapakita ng takot at kahinaan. Mas lalong manghihina lamang ang ating pangkat. Harangin natin ang mga iyon sa bukana ng bayan na ito. Susubukan ko din na humiling ng karagdagang tulong galing doon sa mga engkantong ungga. Natahimik itong si Tatay Kuri. Tinamaan siya sa sinasabing iyon ng batang si Botyok. Hindi nga pwedeng mapanghinaan ang mga ito ng loob at magpapakita ng takot sa kanilang mga kasamahan. Dapat bigyan nila ng tapang at determinasyon ang kanilang mga tauhan at mga kasamahan para magkakaroon ang mga ito ng tapang at lakas na lumaban kahit alanganin ang kanilang mga bilang kumpara sa libo-libong mga kalaban. Maagap na kumilos itong si Tatay Kuri. Agad na ipinatawag ang lahat ng mga batibat na nandoon sa bayan na iyon. Kahit na ang mga sugatan at kaya pang lumaban, ipinatawag din ang mga ito. Ipinasama ito ni Tatay Kuri doon sa bukana para harangan ang maaring pagsalakay ng mga engkantong karagwa. Habang itong si Botyok, agad na kinakausap ang mga alagad na mga ungga at pagkatapos gumawa ng mga orasyon at ritual ang bata para makausap naman ang kanyang gabay na hari ng mga engkantong ungga. Humingi ng tulong itong si Botyok. Humingi ito ng karagdagang mga nilalang na mga ungga para makatulong sa bakbakan. Ngunit hindi na tulad ng mga kasamahan nila ngayon na mga maliit at kasing laki lamang nila ang mga katawan. Dahil sa pag-usad ng kanilang usapan, iminungkahi ng hari ng mga ungga na ang kanyang ipapadala ay ang kanyang mga pangunahing mga mandirigma, ang mga anyong taong ibon na ungga na tinatawag niyang mga uruha. Ang mga nilalang na ito nakabilang sa angkan ng mga ungga, ang sandalan ng mundo ng mga engkantong ungga sa tuwing nalalagay sa bingit ng panganib ang kanilang mundo laban sa mga mananakop. Mas mababangis ang mga ito kumpara doon sa mga normal na mga nilalang na ungga. Mga malalaking ibon ang mga ito na mas malaki pa nga sa mga tao.
Mayroong mga nagsilakihang mga paa at mga matatalas na mga kuko ang mga uruha at napakalapad ng kanilang mga pakpak. Bukod pa sa mga katangian na ito, makakapal din ang kanilang mga balat at mga balahibo na nagsisilbing baluti sa kanilang mga katawan. Ayon pa sa gabay nitong si Botyok, ipapadala nito ang mahigit sa isang daan na mga mandirigmang uruha. At bukod pa sa pagtulong ng gabay na ungga nitong si Botyok, nagnanais din na tumulong ang isang mandirigmang anghel na isang gabay pa nitong si Botyok, ang mandirigmang anghel na si Ezekiel. Ngunit alam na ng bata ang mga kapalit sa pagtulong ng kanyang dalawang mga gabay. Katakot-takot na mga pagdarasal ng ilang mga linggo ang kanyang gagawin na limitado lamang ang mga kakainin. Ngunit walang pakialam na itong si Botyok. Kayang-kaya niyang gawin ang mga bagay na iyon. Ang hindi niya kaya lamang ang makitang namamatay ang kanyang mga kasamahan sa gitna ng labanan. Matapos ang pag-uusap ng bata sa kanyang mga gabay, mabanaag na sa pagmumukha nito ang saya at tiwala na mananalo ang mga ito sa labanan. Wika agad nitong si Botyok sa kanyang matalik na kaibigang si Nonoy. Sa tulong ng aking mga gabay at mga mandirigmang mga ungga, pulbusin natin ang mga engkantong karagwang ito, kaibigang Nonoy. Napapangiti na rin ang batang aswang at pati na rin itong si Pablo sa kanilang narinig. Pagkatapos, mabilis nang tumakbo ang mga ito at sumunod doon sa grupo nila ni Tatay Kure na sa mga pagkakataon na iyon nasa bukana na ng bayan ng Nimik. Kasama nitong si Tatay Kure ang mahigit sa dalawang daan na mga mandirigma. Kasama din niya doon ang grupo ng mga mangangatay na mga alagad ni Tata Islaw. Habang doon naman sa bukirin ng Alimpuyo, nang mapag-alaman ng hari ng mga batibat ang tungkol sa gagawing pag-atake ng mga karagwa doon sa bayan ng Nimik, agad itong nag-utos ng mga tauhan para ipaalam ito agad ni Tata Islaw. Pagkatapos, kasama ang mahigit sa dalawang daan na mga mandirigmang batibat, nagpasyang bumaba na ang mga ito ng patag at tumulong sa labanan doon sa bayan ng Nimik. Sa isip kasi nitong si Haring Amostri, kailangan nilang tumulong. Hindi pwedeng magpapahinga lamang ang mga ito habang ang mga nilalang na tumutulong sa kanila nakipagpatayan na para lamang mailigtas ang bayan ng Nimik at ang kanilang mundo.
Mabilis nang bumaba ang grupo ng mga batibat sakay sa mga nilalang na mga tikling. Habang doon naman sa mundo ng mga tao, nang mapag-alaman ni Tata Islaw ang nagbabantang malawakang bakbakan doon sa mundo ng mga batibat, agad na kinakausap ng ermitanyo sina Aling Aroma, Bangkil at ang grupo ng mga antingero na pinamumunuan nitong si Lito. Pinulong agad ito ng ermitanyo at nagpasyang tumulong na rin ang mga ito sa labanan doon sa mundo ng mga batibat. Muling humiling rin itong si Aling Aroma at humingi ng tulong doon sa mga engkantong Java. At sa kasalukuyan, gumagawa na ng mga ritual at paraan itong si Tata Islaw para makapasok ang kanilang grupo at makatulong doon sa bakbakan sa mundo ng mga batibat. Sa mga pagkakataon din na iyon, nasilayan na ng grupo nila ni Tatay Kure ang napakaraming mga mandirigmang Karagwa na nagmamartsa papunta sa bayan na iyon. Sa dami ng mga kalaban na nasilayan ng grupo nila ni Tatay Kure, napalunok na lamang ng laway ang matandang albularyo at muling nakakaramdam ng kaba. Ngunit sa tuwing makikita naman ng matandang albularyo itong si Butchok, magkakaroon uli ito ng tapang at pag-asa. Lumapit agad itong si Butchok doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Kure. Wika ng bata doon sa matandang albularyo. Tatay Kure, anumang oras darating na ang mga mandirigmang uruha. Mas mababangis ang mga engkantong iyon at malaki ang maitulong sa labanan kontra sa mga karagwang iyan. Kailangan lamang na mapigilan natin na makakalapit ang mga ito sa bukana ng bayan na ito. Ang sagot naman nitong si Tatay Kure na medyo nagliliwanag ang pagmumukha. May mga narinig na din kasi ang matandang albularyo tungkol sa mga mandirigmang ungga na mga uruha. May mga naiulat na noon na mga digmaan ng mga engkanto laban ang mga lamang lupa at nanaig ang mga engkanto dahil sa tulong ng mga uruha. Kaya natitiyak ni Tatay Kure na malalakas ang mga nilalang na ito. Ang kanyang dalangin lamang darating ang mga ito sa tamang oras. Mabuti kung ganoon, Dudong Botchok. Sisikapin lamang natin ngayon na maharangan ang lahat ng mga ito bago ang pagdating ng mga engkantong uruha.
Ang bukana ng bayan na iyon ay mayroong napakalawak na lugar, kaya malayo pa lamang nakikita na agad ang mga papalapit na mga nilalang. At sa kasalukuyan, kitang-kita na nila ngayon ang mga nagmamartsang mga engkantong karagwa. Nakalinya at nakahilira ang mga ito at bitbit ang kanilang mga armas. Sa kanilang likuran naman, mayroong mga engkantong karagwa na nakasakay sa kanilang mga sasakyan na parang mga nagsilakihang mga tutubi. Napakarami ng bilang ng mga ito na napuno ang malawak na lugar na iyon. Kasama din sa mga ito ang mga engkantong pulang agta. Nakahanda na ang grupo nila ni Tatay Kure at naghihintay na lamang ang mga ito ng utos ng matandang albularyo. Ngunit makalipas ang ilang mga sandali, may mga nakikitang grupo ang mga ito na galing doon sa mga batuhan ng bundok ng Alimpuyo. Nakikita nila ni Tatay Kure ang grupo ng mga engkantong batibat na sakay doon sa mga hayop na tikling at mabilis na umuusad papunta sa kanilang kinaroroonan. Wika nitong si Tatay Kure. Bumaba na ang hari galing sa bundok ng Alimpuyo. Delikado ang kanilang ginagawa. Delikado ang kanilang ginawang pagpapakita ni Haring Amoste. Maaaring kukuyugin agad sila ng mga karagwa. Agad na pinahanda ni Tatay Kure ang mga armas nilang malalaking pana. Kailangan nilang harangin kung sakaling atakihin na agad ang grupo nila ni Haring Amustre ng mga karagwa. At tama nga ang hinala nitong si Tatay Kure. Dahil sa oras na nakita ng mga engkantong karagwa ang grupo ng hari ng mga batibat, agad nang pinatunog ng mga ito ang kanilang mga dalang tambol na parang hudyat na sa kanilang mga gagawing pag-atake. Makalipas ang ilang mga sandali lamang, ang mga nasa unahan ng mga engkantong karagwa, agad nang nagtatakbuhan ang mga ito habang nakataas ang kanilang dalang mga armas. Nagsisigawan na din ang mga ito na hindi nila maintindihan ang mga lingwaheng ginagamit ng mga engkantong karagwa. Habang ang mga nakasakay doon sa kanilang sasakyan na parang mga tutubi, agad na nagpatalon-talon ang mga ito papunta doon sa kawan ng hari ng mga batibat. Wika ni Tatay Kuri kay Butchok. Dudong Butchok, nagsisimula nang umatake ang mga ito. Kailangan na natin na magpakawala ng mga pagpana. Ang sagot naman ng batang si Butchok. Tatay Kuri, kayo na muna ang bahala sa mga papaatake sa harapan. Kailangan kong tulungan ang grupo nila ni Haring Amustre.
At pagkatapos napakabilis na tumakbo na itong si Botyok kasama sina Nonoy at Pablo at ang mga mandirigmang mga ungga. Habang ang grupo nila ni Tatay Kuri, nagsimulang magpakawala na din ang mga ito ng mga pagpana. Malalaking mga palaso ang kanilang pinakawalan habang nag-aapoy ang dulo ng mga ito. Agad na tumimbuwang ang mga tinatamaan ng mga engkantong karagwa at agad na naghiyawan ang mga ito dahil sa sakit. May ilan na din sa mga ito ang may hawak din na mga pana at pinagpapana na din ang kinaroroonan nila ni Tatay Kuri. Kaya napilitan ang mga ito na gamitin ang mga nakahandang kalasag para hindi matuhog ng mga rumaragasang mga palaso. Habang ang grupo nila ni Botyok, agad na sinagpang ng mga ito ang mga nagtatalunan na parang mga tutubi na may sakay na mga karagwa. May naabot itong si Nonoy at kinagat ng batang aswang ang liig ng hayop na iyon. Nang bumagsak ang mga ito sa lupa, gamit ang kakayahan ng batang aswang sa mga dimensyon, agad itong nawala doon sa kinaroroonan at pagkatapos maagap na lumipat doon sa likuran ng nakasakay na engkantong karagwa. At gamit ang mga matutulis na mga kuko, walang pag-alinlangan na ibinaon ang mga iyon ng batang aswang sa batok ng karagwa na naging dahilan para agaran itong mamatay. Matapos na gawin iyon nitong si Nonoy, agad na muling umigpaw ang batang aswang at inabot na naman ng mga pag-atake ang isa pang nilalang at winarat ang katawan nito. Ganon din ang ginawa ng mga engkantong ungga. Agad nilang kinubawan ang likod ng mga karagwa at pagkatapos ibinagsak ang mga ito sa lupa at walang habas na pinagkakalmot ang mga ito. Marami na din agad na napapatumba ang batang si Botyok gamit ang kanyang pagkaasintado at ang malakas na armas niyang tirador. Sunod-sunod nang bumagsak ang bawat masipat ng bata na mga engkantong karagwa. Kapwa sa ulo ang lahat ng mga patama ng batang si Botyok. Kaya kahit na sa isang tama lamang agad na mapaangil ang mga engkanto at babagsak sa lupa habang nangingisay. Tumigil na rin ang grupo nila ni Haring Amostri at pagkatapos nakipagbakbaka na rin ang mga ito doon sa mga engkantong karagwa. Dahil sa ginawa nila ni Botyok, kahit papano napipigilan nila ang mga engkantong karagwa na makalapit doon sa bukana ng bayan na iyon.
Kitang-kita ng lahat ang pagwawala ng dalawang mga bata. Napakabilis na inaatake nitong si Nonoy ang mga engkantong karagwa na makalipas lamang ang ilang mga segundo, sunod-sunod nang bumagsak ang mga kalabang nilalang. Gulat na gulat ang mga kalaban, maging ang mga Kakampink mga batibat dahil sa lakas at galing ng dalawang mga bata. Nakatuon na ngayon ang kanilang mga tingin kay Botyok at Nonoy. Na sa mga pagkakataon na iyon, nasa gitna na ng napakaraming mga kalaban. Ngunit nagagawa ng mga bata na mapabagsak ng sunod-sunod ang mga ito. Hindi rin maiilagan ng mga karagwa ang mga ginawang pagtirador ni Botyok sa kanila dahil sa gamit na rin ng bata ngayon ang kaalaman sa mga portal na pintuan na biglang lalabas at maglalaho na lamang kung saan-saan. Pati ang hari ng mga engkantong batibat na pamaang ang bibig nito habang nakatitig doon sa dalawang mga bata. Namamangha ito sa lakas at galing nila ni Nonoy at Botyok. Wika din itong si Tatay Kure. Mahabaging Diyos, saan nanggagaling ang mga batang ito? Totoo kayang mga bata ang mga ito o mga mandirigmang galing sa langit at nagkatawan bilang bata? Hindi nakapanipaniwala ang kanilang lakas at galing sa pakikipaglaban.